Oh, <laughs> good morning, everyone. This is me again. It's Michelle. <laughs> So, good morning, guys. It's Thursday, ano, Thursday? Wednesday. Yeah, it's Wednesday today. thirty, thirty. Okay, so thirty ngayon. So, may thirty-one Thursday, tapos ang September one is Friday. So, yeah. Happy Wednesday, everyone! Literal na, kakabangon ko lang ng higaan, mga mare. Yeah. So, for this video ay magkaano muna ako, magkakape. Tapos, maglilinis tayo at maglalaba. I'm going to clean the house and the laundry and yeah, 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 yeah. Ayan. <laughs> Kasi mamaya may pupuntahan kami ng aking asawa. Ayun, pupuntahan kami mamaya pag uwi niya. So, yun. Kasi, birthday niya ngayon. So, yun. Birthday niya ngayon at pupuntahan namin siya. Ayan. Yun. <laughs> Happy birthday to you. Ayan. So, yun. Wait lang guys. Mag-aasikaso lang ako ng kape. Pag maagang maaga, ang aking asawa hindi din dito nagkakape. Kasi doon siya nagkakape sa kanyang office. Ayan. So, magkape tayo mga mare. <laughs> It's Hmm?
Mars! Welcome back! Cheers! So, katapos ko lang maglinis at naisampay ko na rin ang aking nilabhan na mga puti dahil kinusot ko lang ng pakamay. Yes, my mga mare. Ayan, so pag yung mga puti kasi mga Mars, nilabhan ko lang talaga siya ng pakamay. Binababad ko siya ng gabi, tapos kinamugahan, tsaka ko siya kukusutin. Kasi ayun yung mga, mga uniforme ng aking Juzawa. So, yun. So, ayun, nasampay ko na sa labas. At sana matuyo siya for today's video. Ayan. Pero mahangin siya na mainit. Malamig pa rin. Ayun. So, yun, nasa labas siya ngayon. Nasampay ko na. Tapos mamaya-maya, kuhanin ko dun sa baba yung mga decolor dahil isinalang ko na yung decolor kanina. So, yun. Babalikan ko yun sa baba. So, I think mga ano pa, mga two minutes. Ayan, baba tayo doon. Tapos nakapaglinis na ako mga mare. I finished cleaning the house. And, yeah. Tapos, anong oras na ba? Mag, ano na, mag eleven na. So, I think mag-ano tayo ng pagkain, lunch ko. Kasi, ang huling kain ko kagahapon ng kanin ay kagahapon ng alas tres. Yun. Yung kung napanood niyo yung vlog, yung una-una, yung una-una, <laughs> yung una-una. Ayun yung kagahapon. Tapos, hindi na ako kumain ng gabi. Yung asawa ko na lang ang kumain kasi nilutuan ko na lang siya ng request niya na aparatos lang tsaka itlog. So, ayun lang diba yung request niya. Ayun. Tapos ako, kumain lang ako ng isang tinapay. Yun lang. Nakikita ko yung puting buko. Yun lang. Tapos, ngayon ay babalikan ko yung aking nilabhan sa baba, mga mare. Tapos, kakain tayo ngayon. Tsaka, nakakatuwa yung kanin ko dito, mare, oh. Hindi siya napapanis. Kahit tatlong araw na siyang nasa rice cooker. Ayan. So, sana tuloy-tuloy yung hindi siya napapanis. No? <laughs> Ayun. So, yun yung ating brown rice. Yan, mga mare. So, yun. Mamaya, kukuhanin ko na, ayan, kukuhanin ko na yung ating ano sa baba, nilabhan sa baba. Ayan. So, hindi ko na kayo sasama sa baba, okay? <laughs> Hello guys! So ayan, tapos na maglinis at maggawa ng gawaing bahay ang inyong lingkod. So, eleven na, kakain na tayo. Kasi gutom na ako mga mare. Kasi ang last nga, nakain ko ng ano, ng, ng rice kagahapon is yung alas tres. Ganun. So, parang, oh, ganun. So, iniba ko yung routine ko na every lunch na, every lunch time ako kakain ng kanin. Tapos sa gabi, hindi na masyado or konti na lang or tinapay na lang, ganun. So yun, naka-jacket tayo kasi galing ako sa labas, nagsampay ako. Mahangin na malamig na mainit ang araw, pero ma, masi, maano yung araw, pero malamig mga Mars. Ayan mga Mare, oh. May kanin ako dyan. Ito yung aking sweet and sour na natira na isang slice na lang. Tapos may mangga ako, binili ko yung kahapon. Tapos kanin! So kain tayo. Tapos nandito pa yung aking kape. Diba? Kanina pa yan. Yung ano, seven thirty. Okay, let's go. Let's eat. Wait lang, ayusin ko kayo. Kakain tayo. Oh, nine. Charis. Pakita talaga yung pagkain eh, no? Wala lang. Para may mak- ano tayo sa ating vlog dahil wala tayong masyadong gawa. Baka sabihin, sabihin ng iba, lagi na lang yan ganyan ang content mo. Kasi wala naman tayo ibang ma-content. So, let's eat. <laughs> Dito lang tayo sa bahay eh. Wala pa tayong mga trabaho mga Mars. Pag nagkatrabaho ako, update ko kayo. <laughs> Kain tayo! Kaunta, kaunta. Naglalaway ako. Morning mga mare! It's another day. It's August thirty-one. Ayan, last day ng August at oh, bukas September na mga mare. It's Berman. Kakanta na si ano, <laughs> si Jose Martin. <laughs> Ayan, so good morning. Same pa rin ang damit natin kasi nga, di, inuulit ko pagka ano, <laughs> kasi di naman siya mabaho. So, inuulit ko siya. Ayan. So, yun. Good morning! Tapos, di ko na kayo na-update kagahapon. So, umalis kami kagahapon pagdating ng ang aking asawa. At pumunta nga kami sa sementeryo dahil dinalaw namin yung kanyang tatay dahil birthday din ng tatay niya kagahapon. Ayan. So, nagpunta kami doon, mga mare. Ayan. So, first time ko pumunta doon. At nakita, at nakita ko yung ano, syempre, libingan ng tatay kasi nandun naman. Yun naman na makikita natin sa sementeryo, diba? So, yun. Tapos, kagahapon, guys, ang lakas-lakas ng ulan.
Eh, di ba may sinampay tayo sa labas? Kaya ang ginawa ko nasa loob ng sinampay. Ayan, oh. Pero ngayon, dadalhin natin siya sa labas. Ililipat ko na ngayon sa labas kasi mukhang maganda na ngayon ang panahon. Ayan, so man, mainit-initan lang siya ng konti. Pero tuyo-tuyo na yan siya. Tapos pala kagahapon, guys, ay binilhan ako ng aking Diyosawa ng, ng ventilador. <laughs> Ventilador. Vin, vin, ventilator. Vent, ventilator. Ventilator kung tawagin sa kanila din. Ayan, oh. Ayan, oh. Ventilator, sabi niya. Anong gusto mo kulay dyan? Sabi ko, saan ko naisip ko, saan ko pala ito gagamitin? Ba't nga pala bumili? <laughs> Saan ito gagamitin? <clears throat> Kasi, pag nasa loob ng bahay, sabi ko gamitin ko sa sinampay. <laughs> Pagka ano, pagka kailangan mag-ano, kasi, diba? May dryer naman kami. Pero, alam niyo yun. Pag nilalabhan ko yung pag, kagahapon, dahil gusto ko may damit siyang masuot for today's, for today, ay, dahil nga umulan ng malakas, ang ginawa ko doon sa damit na puti. Kasi nga hindi nga ako nag, hindi ko nga, hindi ko nga inaano, winawash, nilalagay doon sa washing machine yung puti. Pagka, halimbawa, konti lang naman. O kagahapon, apat, ang, apat yung puti. So, kinusot ko lang siya na pakamay. So, tapos tinaktak ko siyang maigi bago ko siya sinampay para ano yung tubig. Pero dahil nga umulan, malakas, malakas yung ulan, ayan. Ang ginawa ko mga mare, ayan, tip. <laughs> Kung wala kayong dryer at meron kayong wala kayong dryer at meron kayong blower. Ah, binlower ko mare, yung damit niya, yung ano, yung puti niya, ayan. So, effective naman, Marsh. Natuyo naman yung damit niya na, natuyo naman yung damit niyang isa para may suot siya ngayong araw na ito. Kasi sobrang aga ng kanyang pasok for today. Ayan. So, yun. Effective mga mare. So, yung pag, ano, pag wala kayong dryer, may blower kayo, blower niyo na lang. <laughs> Ayan. Nilolower ko siya kahapon. Tapos, yung isa niya ngayon, ito yun na siya ngayon. So, meron na siya ulit, ulit bukas na susuotin. Ayan. Tapos, mamaya, lalaban ko ulit yung kanyang puti. Aantayin ko na lang ulit yung isa niyang puti. Kasi, para dalawa yung aking, ano, malalabhan. Ayan. So, yun mga mare. Update kayo later para ako magkakasipon, mare, dahil sa lamig siguro. Ayan. So, yun. See you later. Alright. So, yun. Nakapag ano na tayo, mare. Nakapag Nakapag, <laughs> sorry, nakalimutan na yun, no? Wala! Ayan. What happened to this phony? What is like, wait. Punasan natin.
Yan. Nakapag ano na ako, Mare, nakapag, tawag nito? Nakapagligo na tayo, Mare. Ayan, sa pabok. So ngayon, Mare, kailangan natin i-dryer. Kasi, Mare, ang lamig-lamig sa labas. So, hindi maganda, Mare, pagka halimbawa, malamig tapos basa ang buhok mo, masasakit ang ulo mo, Mare. <laughs> Ganun siguro yung mga nararamdaman ko nitong nakaraan na sumasakit ang ulo ko. Kasi nga, pagkatapos maligo, tapos lalabas ako. Pag maaalis kami, ganyan. Tapos maliligo ako. Tapos, syempre, hindi na ako nag-ano kasi hindi naman ako sanay na nag-blower, di ba? So, yun, lumalabas akong basa ang buhok. Yung pag, pag pumupunta ako minsan sa ano, siguro nagtataka sila bakit lumalabas ng, ano, ng basa ang buhok ng babaeng ito. Ayan, so nakapag ano na tayo, Mare. Tapos, ang lamig ngayon. Mainit siya pero malamig. So, ngayon, magbo-blower tayo, Mare, ng hair lalo natin, mga Mars. Ayan. Hello, mga Mare. So, yan, natapos na tayo mag mag-blower. Siguro mga ninety percent. ninety percent, hindi siya sobrang ano. Kita-kita na ang kakulutan ng buhok ko, mga Mars. Oh. Ayan. So, yun. Pero mas maganda daw, mas maganda kasi na, di, na inaano mo yung buhok mo. Lalo pag lalo na dito, pagka lumalabas ka, tapos, ano ba, ligo kapag lumalabas ka, mas magandang dinadryer mo yung buhok mo kasi, lalo na pag malamig na yung panahon, kasi masakit sa ulo. Ganun nga daw, ganun nga daw talaga dito pagka halimbawa, ano. Kaya wala kang makikitang tao dito na, ano, na lumalabas silang basa yung buhok nila. Yun. Talagang nagdodraw, nagdodrawer. <laughs> Nagdo-dryer sila ng buhok. Ayan. So, ayun. Ang ganda ng buhok natin pag na-dryer, oh. Ayan. So, yun. Pag na, ano, blower pala. So, meron ako ditong Bitres from the Philippines. Na panlagay ko sa buhok ko. Konti lang. Nasira nga ito. Ewan ko ba nalaglag, nalaglag ko kasi. <laughs> Tapos, yun lang.
Para, ano, buhok natin ay okay, mga Mars. Kasi kahit na, you know, even if it's cold, you need to shower every day. Para hindi ka mag baho. <laughs> Charis. <laughs> Magbaho. Ang bango-bango nitong bitras na to. Yan. So, yan. Diba? Ang haba na ng buhok ko, mga Mars. So, gusto ko nga itong gupitan eh. Kasi dry na yung dulo niya. Tapos ito ay, ito yung brush ng aking asawa. Parang ang laki kong tingnan dito sa camera natin. Yan. So, yun. Nakapaglinis na ako. Yan. I'm done cleaning the house. And also, I'm done be before I, you know, I, before I, ano ba yan? Hindi matapos. Before I shower, I prepare the food that I'm going to cook for my husband later for dinner. At simple lang naman ang kanyang food. So, yan. Natin, uh, simple lang naman ang food na gusto niya kasi tinatanong ko sa kung anong gusto niyang kainin. So, yun. Tapos ngayon, guys, ay... Wait, ang laki ko bang tingnan? Ang taba ko ba? Char. Ayan, dyan kayo. <laughs> Charis. May shorts ako, mga Mars. Ayan, oh, oh, kakulay, oh. Ang taba ko, nakikita yung taba ko saan. Kakulay, ay kakulay ng skin. Ayan, oh, wait lang, pakita ko sa inyo. Kakulay ng skin, mga Mars. <laughs> Kakulay ng skin. Ayan. <laughs> Para tayong may ano dito, ah, uh, talk show. Talk show? <laughs> Talk show, tapos ako pala sa dito si Boy, si Missus Boy Abunda. <laughs> Hmm, charit. Di naman ako mataba. Sakto lang. Ganun pa rin. So, yun. Feeling ko lang, ganda-ganda ng hair ko ngayon. Pero nakita, ang lambot niya kasi kasi syempre nag-shampoo tayo, tapos dulo tayo. Pero, dry lang talaga yung dulo niya. Ayan o. Kikita niyo yung, di ba? Dry yan siya. Tapos parang nandito pa yung kulay. <laughs> May kulay. Kasi nag, noong unang panahon, ay panahon pa ng hapon, nagkukulay-kulay ako, nagkulay-kulay ako ng buhok eh. Kaya siguro pag humaba na siya, so nandito na yung kulay, ano niya, parang brown. Ayan o. <laughs> So yun. Ngayon naman ang gagawin ko, mga Maris, magtutupi tayo. Mari, nang nilabhan natin kahapon. Dami kong buhok na tanggal. Tapos ano, dahil malamig guys, nagda-dry ang ating skin. Kaya nag-ano ako, nag-lotion ako palagi. So nilabhan to kahapon. So ngayon ay tutupiin natin.
Guys, welcome back. Ayan, so kinuha ko lang ito <laughs> ulit. Unbox natin. <laughs> Unbox. Hmm, ito yung binili namin kahapon, mga mare. Binili namin, guys, ito ay box ventilator or the electric fan. <laughs> Box, pa square. Ganyan. So, unbox natin mga mare kasi sabi ng asawa ko, hmm, gusto mo ba ng ano? Gusto mo ba nito? Sabi niya, pili, pili ka ng kulay. Kasi dalawa lang naman ang kulay nito mga mare. White at black. Ayan, so yun. So sabi ko sa kanya, dahil, you know, the house is, you know, kinda <laughs> white and black din naman kasi siya. White and black siya. So sabi ko, black na lang. So yun, kinuha na niya ang black. Tapos sabi ko, saan ko ito gagamitin pala? Sa nilam, sa nilam, <laughs> sa sinampay? <laughs> Sa nilabhan? <laughs> Charis. Kasi pa winter na. <laughs> Charis, charis. Ayan. So ano lang to guys, mura lang to. Kasi nakasale yat, nakasale to eh. Kaya sabi niya, kuha, gusto mo ba nito? Kumuha ka na ng, kumuha na tayo ng ganito. Sabi niya, oh my gosh. Kita niyo ba? O M G. O M G. Yan. So ito siya mga mare. Wala nang laman ng box. Ito lang talaga. Ito oh. Hmm. <laughs> Open natin. Lagyan natin ng damit. Oh. Hmm. Yan. Sa ano to mare namin binili sa Aldi. Ayan, oh. Meron siyang three years warranty or three year guarantee. Ayan, nakalagay dito. Yara. Yara. Guarantee ang tawag nila ng warranty. Sa ganun. Ganun sa kanila. Tapos, ang tatak niya ay Easy Home. Same as our mga ano dito, gamit-gamit ganyan Easy Home. Oh, this is it. Oh, Malawi!
Oh, Malawi.
Tired?
Oh, time headache.
Oh, tired?
Mm. Oh, from the, from the boss's house.
Must next year pay more.
<laughs> Doing pay more?
Yes, pay more.
Why?